Short that, guys. Medyo maiksi nga pala siya.
Sakto lang, oh. Sakto lang sa
Ay, yung kay Papa Bong. Ay, oh. Tama lang pala sa'yo eh. Pang bike. Pang bike.
Tsaka ko bike to pag ano. Galing na si Butuan.
Yan lang checkered.
Bakit hindi mo masuot yung
Maiksi. Parang ganun yung binigay sa akin ni ano.
Kailangan nakaano na yan.
Ang lakas ng ulan ngayon, pero mainit pa rin, guys. Ayan, sa labas, ang lakas ng ulan. Papa Bong, di off. Si Bruno, bagong ligo. <laughs> Pulbuhan lang kaya yan sila, no? Eh, init. Grabe, namitpit pa rin sa pawis kahit umuulan. Thank you for watching, guys.